Ito naman mga boss, siguro mga 1 year na rin tong Michelin na to, no? Ang issue, kuan siya, dali siya mapudpod. Dali kay mapudpod ng Michelin. Ano, nawala na yung spikes niya. Pudpod no. 1 year pa lang yung Michelin, no? So mahal, medyo pricey ang Michelin, pero maganda sa biyahe. Yun nga lang, mabilis mapudpod. So kung ikaw ay nagtitipid, yari ka dito kasi almost 1 year pa lang pudpod na. So bala ko na magpalit kasi delikado na rin siya, mga ilang buwan makakalbo na to dito. Sinubukan kong bumili ng Michelin para lang ma-differentiate yung stock ng gulong tsaka sa mga mamahaling gulong. Ano? So, pero so far so good naman. Pero siguro dahil depende rin yung pagkapudpud niya, depende rin sa condition ng kalsada kung saan mo binabiyahe yung motor. No, kasi minsan bumabiyahe ako sa Matam eh. Kaya ganun. Pero kung siguro kung puro espalto lang, hindi ganun siguro kadaling mapudpud yung gulong.